Gerald Santos, Aking mga rebelasyon. Sa isinagawang vlog, sinumbatan ni Gerald ang mga netizen na nagsasabing mag-move on na raw siya dahil matagal na ang isyong ito, at tila nakikisakay raw siya sa paglantad ng Sparkle artist na si Sandro Muhlach matapos ireklamo ang GMA Independent Contractors na sina Jojo Nance at Richard Cruz. Aniya, yan daw ang punot dulo kung bakit pinipili na lamang ng mga biktima na magkubli at huwag isiwalat ang katotohanan dahil sa mga taong mapanghusga. Move on. Yang gani ang mindset ng mga tao ang dahilan kung bakit po natatakot yung mga katulad ko, yung mga katulad ni Mr. Sandro Muhlach, at yung iba pang mga biktima na magsalita, ani Gerald. Ganun po ba kadali yun, na i-reveal? Hindi ninyo personal na naramdaman at naranasan yung naranasan namin, giit pa niya. Ang daling sabihin na move on. Ganyan din umano ang sinabi sa kanya ng executives ng isang TV network matapos niyang ireklamo ang naranasan sa isang empleyadong nangmolestya sa kanya rito. Hangad ni Gerald na sana raw ay gumawa ng mas may ngipin na rules and regulation ng network para mapangalagaan ang mga baguhang artistang gaya nila na pinagsasamantalahan ng sex predators sa loob ng network. Gerald Santos ay produkto ng isang singing competition na Pinoy Pop Superstar noong 2006 at naging bahagi ng musical variety show ng GMA Network. Samantala, wala pang tugon, reaksyon, o pahayag ang pamunuan ng GMA Network patungkol dito. Naglabas din si Gerald ng pahayag tungkol sa isang karanasang nakaraan na tila nagbigay diin sa kanya na magpasa Diyos. Sa isang maikling video, hindi niya pinangalanan ng taong tinukoy niyang may makapal na mukha, ngunit ipinahayag niyang nais niyang magsalita tungkol sa kanyang karanasan sa layuning mag-raise ng awareness para sa mga baguhang artists.